Ayan mga kabayan, uh, tingnan ho natin yung ano ho, yung aking ay video uh, na ating hong gagawin ngayon. Ay bago ho mangyari iyon, ay paki-subscribe ho muna sa aking YouTube channel. Uh, pakipindot po sa notification bell para ma-update ho kayo sa mga video na aking hong i-upload. Uh, paki-like and share lang po. Tara ho. Ayan mga kabayan, uh, dito po tayo kung saan ho yung ating binibilhan dati. Nung binibilhan natin ng karne at saka yung binibilhan natin ng gulay at saka isda, ay nung sa one hundred twenty challenge ho natin, kung inyong natatandaan, ay ating hong binabalikan. Tatanungin ho natin sila ba't sila pumayag yun sa ginagawa natin. Kaya uh, ito po, uh, pupuntahan ho natin yung mga tindera. Uh, tatanungin ho natin kung ano ho reaksyon nila, kung ba't sila pumayag sa mga panahon na iyon. Sige ho, tara ho. Ma'am, magandang araw po sa inyo, ma'am. Uh, ako po bumalik dito, ma'am, para magtanong sa inyo kung ba't niyo ako pinatawad noon na sa halagang uh, fifty pesos yung ulam na binili ko rito. Samantala yung babayaran ko noon is two hundred twenty. Bakit po, ma'am? Ba't niyo, ba't kayo pumayag?
Payag lang kami sir kasi um, gusto rin namin makatulong sa'yo.
Ah,
Para kumita na rin kami. <laughs> Ganun, sir.
ay, gano'n. Salamat, ma'am, na ano, uh, babayaran po yun, ma'am. Kung magkano yung kulang po dito, ma'am. Magkano po yun, ma'am? Kulang po, ma'am. Babayaran ko po, ma'am. Pasensya na po kayo, ma'am, kasi in-experiment ko po yun, ma'am, na kung ano ho, uh, magkano po talaga yung kuwan.
Ano?
Kung talagang kayo napayag sa ganung halaga. Sinusubukan ko lang po. Kaya ito po, ma'am.
twenty.
Babayaran ko po, ma'am. Ayan yung mga paninda, mga kabayan. Ah, ito mga kabayan, saan po, uh, kakausapin natin yung tindera ngayon nung binilhan natin ng gulay. Ito uh, dati, uh, ito yung binilhan natin dito, kausapin natin itong isa. Uh, bakit po siya pumayag? Ah, ma'am, magandang umaga po, ma'am. Ah, ma'am, ah, nagtatanong lang po ako, ma'am.
Yes, magandang umaga din.
Ah, ba't kayo pumayag sa panahon na yon? Ma- ma- pinayagan mo yung kasamahan niyo, ma'am, na ah, pagbili niya sa akin ng ah, ten pesos yung gulay, samantala nung presyo ay forty-five pesos.
Ah, sa ngayon po kasi siyempre sa panahon ngayon medyo yung yung income ng tao hindi masyadong okey. 'Pag nag may mga customer kami na humingi ng tawad sa mga gulay, ah, tinatawaran namin para naman para naman yung iba para yung ibang, ah, kumbaga yung ibang natawad nila na na discount nila mabibili nila sa ibang product din.
Ay, ganun po, ma'am.
Oo.
Ma'am, marami talagang salamat, ma'am, nung panahon na yun. Kasi, ma'am, yung time na yun, ah, eksperimento lang po yun, ma'am. Kung papayag, eh, may mga tao pa palang kagaya po ninyo sa inyo po, ma'am.
Ah, Ah.
Ah, ma'am, pagpalain po kayo ng Panginoon, ma'am. Salamat po, ma'am. Ma'am, pangalan po natin?
Ah, ako po si ano po, si Jeffylyn Volante.
Ay, ayan po. Maraming salamat po, ma'am.
Okey.
Mga kabayan, ah, nandito na tayo. Ah, binabalikan natin yung binila natin ng isda nung nakaraang araw. Medyo hinap, ah, naabutan natin ng hapon dahil oh, eh, hindi siya nagtinda kanina. Ay ngayon-ngayon lang siya nagtinda. Ngayon babalikan natin. Ah, tatanungin natin kung ba't niya tayo pinapatawad ng isda, ba't niya binig, binigay sa atin ng ah, thirty pesos yung halaga ng isda na one hundred. Kaya subukan natin siyang tanungin kung ano ho ang kanyang ah, dahilan ho, ba't niya, ba't natin siya napapayag. Ah, sige, tara, puntahan ho natin. Ito mga kabayan, ay nandito na tayo sa tinitinda niyang isda. Ayan, makikita natin yung isda niya, sariwang-sariwa ho, yung mga talapia at saka aring bangus. May pusit. Ayan. Ayan, at saka yung ano na yan, yung pasaya na yan. Tatanungin natin to si Sir. Sir, magandang hapon, sir.
Ay, magandang hapon din.
Sir, magtatanong lang ako sa iyo, sir. Ah, ba't kayo pumayag sa panahon na yon, sir, na tumawad ako sa iyo ng thirty pesos na nakakahalaga ng isang daan? Ano ang dahilan, sir? Ba't kayo pumayag, sir?
Tagal mo kasing umalis. Tapos marami sa akong customer.
Ah, ganun, no? <laughs> Binigay na lang ni sir sa atin.
Marami tayong customer.
<laughs> Ayun lang, sir.
Baka malaman nila yung uh, presyo ng isda ba?
<laughs> Baka magayaw, sir.
Oh, baka magaya sila.
Ah, ayan. <laughs> Ah, sige, sir. Maraming salamat, sir, ha.
Thank you din, thank you, thank you.
Ah, sige, sir. Sige, sir. Ah. Ah, mga kabayan, ayan mga kabayan, ah, binabalikan natin lahat yung ating ah, ah, tinatawaran dati ng karne, yung gulay, pati ho yung isda. Ah, talaga hong binabayaran natin. Sinusubukan lang natin yon. Na-experiment lang natin kung talagang naobra. Eh, naobra naman ho, kaso lang eh, kawawa naman yung mga kababayan natin naghahanap buhay. Ah, sinusubukan lang natin yon, eh, talaga namang naobra. Kaya nga lang ho, ah, siguro kung pwede yon sa mga tao na talagang nangangailangan, eh, kaya nakawawa naman yung ating mga kababayan. Kaya ayun, dinagdagan natin ng bayad. Ah, sino, talagang sinusulit natin ang bayad. Kaya mga kabayan.